Hey guys, Gelo here ulit. So gawin naman natin to guys, tong uh, kudkura ng yelo guys. Ayan oh. Ayan, kudkura ng yelo yan. Ayan, dito nilalagay yung yelo tapos uh, kinukudkod niya para doon sa halo-halo sa mga mga shake na gusto ninyo. So ito guys, ah, walang power at saksak natin para makita nyo. Uh, wala na siyang power kasi baka yung motor niya ay may problema na. So ayun guys, saksak natin to. Ayan, saksak natin siya. Ayan, saksak na. Pag inon natin ay wala na siyang power. So yun guys, baklasin natin to. Ay pangalan niya. Yan. So baklasin natin to guys. Tingnan natin kung bakit uh, wala siyang power. So baklasin ko lang to guys. So hihiga nyo lang dito yan. Tapos ito yung mga tornilyo, tatlo lang naman yan. Isa, dalawa, tatlo. So bubuksan ko na to guys at babalikan ko kayo. So yun guys, ito ang mga laman niyan. Ito yung motor niyan guys. Ayan. So ang problema nito guys ay motor na. Buo tong capacitor niya, chinek natin. Ay okay naman to. Tapos yung uh, cord niya, yung tinester natin, okay din naman siya. Itong switch niya, okay din. Pero pagdating dito guys sa mga wire niya dito ay hindi na okay. So yun guys. So wala nang power tong kulay pula. Ang meron na lang power guys, itong blue, saka itong yellow. Oh, itong red wala na guys. So irerekta natin ang putol dito para malaman natin guys kung motor na siya kasi uh, wala nang contact guys yung mga motor niya eh. So ulitin ulit natin yung pag-tester nito guys para makita ninyo. So wait lang guys. Sa testerin natin, ayan yung tester natin, yan umiilaw siya. So ayan, umiilaw. So yun guys, uh, tingnan natin tong uh, dilaw ay wala na. Itong pula ay wala na rin guys. Pero kanina meron siya eh. Ayan, wala na. So wala na, wala nang kuryente. So yun guys, so wala na to. Itong pula, saka itong ah uh, dilaw wala na. So wala na po, wala nang wala nang contact to guys. Ito. Ito yung pula. <laughs> Ito yung pula. Ito, may ilaw. Yan guys, may ilaw siya. Pero shorted na yan kung ganyan guys. Kasi dapat siya may kuryente pa rin. Ito wala oh. So wala siyang ilaw. Ayan guys. Kasi ito yung linya eh. Ito yung linya eh. Ito yung capacitor siguro itong dalawa na to. So capacitor yan guys. Saka linya line capacitor. So yun, yun guys. So ang problema nito ay motor na. So yun ang papalitan natin guys. Itong motor nito. So baklasin ko lang to at balikan ko. Sa pagtanggal nito, meron ditong, uh, pag inangat nyo to, meron ditong nut o pwedeng tornilyo guys. Ito tornilyo dito. Iikot nyo lang tong blade na to. Tapos makikita nyo yan guys. Kita nyo ba? <laughs> Ayan, kita nyo ba yan? Ito, ito, ito.
Ayan, to, to, to. Yan guys, yan, yan tornilyo na yan. Uh, uh, tatanggalin nyo yan guys, luwagan nyo para matanggal nyo yung tornilyo, yung blade na to, yung pinaka-blade na to guys. Yan, blade yan eh. So, babaklasin ko muna yan guys, itong mga tornilyo na to at babalikan ko lang ng allo wrench. Yan, allo wrench yan guys, para ay, yan guys, parehas lang yan. Oy dudes! Para matanggal natin yung pinaka-blade doon. So, kuha lang ng allo wrench, tapos baklasin nyo lang to. So, yun guys. Tanggalin ko lang yan at babalikan ko kayo. Pagtanggal ng tornilyo nito, ah, uh, baklasin nyo lang to, higaan nyo lang para matanggal nyo yung ano. Itulak nyo lang dito. Pinaka, yun. Tulak nyo na sa loob. So, yan yung makikita nyo guys. Ito yung pinaka-blade niya para dun sa uh, pagkudkod ng yelo guys, no. Tapos, meron na siyang makikitang nut dito. Ayan guys, oh. May makikita kayong nut dyan. Ayan guys, kung makikita nyo yan. Yan. So, babaklasin natin yan guys. Tapos, para mabaklas natin tong motor na to. So, yun guys, baklasin ko muna to at babalikan kayo dahil wala tayong nakahawak. <laughs> So, yun guys. Baklasin ko lang to. So, yun na, tinanggal ko rin na may mga tornilyo sa may gilid para madali na natin siyang baklasin. So, yun guys. So, yun guys, ah, pagtanggal natin ito, ayan na. Ito na yung makikita natin guys. So, may oil, may seal siya oh. Meron siyang goma dito. Siguro para hindi uh, matapon yung tubig o hindi magkaroon ng tubig dito. So, yun guys. Kaya siguro siya meron siyang oil seal. Oh, seal tawag dun eh. Oil seal para hindi umano yung tubig, yung mga tubig guys, tumagas dito sa motor. So, ayun guys, ito na yun, ito na siya. So, may oil seal din siya oh. Ito. May oil seal din siya to, pero dapat itabi nyo to guys para hindi mawala, no? So, lagay nyo na kagad siya sa plastic. Lahat ng mga tornilyo niya. Tapos ito na yung motor niya guys. Ayan na. So, ang gara, ito yung motor niya. So, ang gagawin natin dito guys, ay pariway natin to. Checkin natin guys kung ano yung <laughs> pwede mangyari dito. So, yun guys. Ito na yung problema niya. So, ito na nabaklas natin. So, hanap tayo ng ganitong motor. Tignan natin kung magkano yung ganitong motor o ipariway na lang natin to para siguradong uh, tanso siya. No, yung magagamit na tanso guys. So, pariway na lang natin yan guys para uh, maano natin um, talagang tanso siya. So, balikan ko kayo guys dahil ito na yung problema niya. Nakalas naman natin. So, lahat ng mga tornilyo na itatabi ko. So, balikan ko na lang kayo guys kung matatapos natin to. So, yun guys yung motor niya. Ayan. So, dahil nabasa siya, kinakalawang, di ko alam kung paano siya nagkaroon ng tubig guys. So, tingnan lang natin kung bakit. So, yun na lang guys. Guys, so, napariway na natin yung motor nito. Ayan guys, ah, napalitan na rin natin yung mga tornilyo yan. Yan yung tornilyo niyan. So, yan yung uh, bago niya na rewind. Ay boss!
Guys, ayan na yung motor niyan. Ayan na, bago na siya guys. Bagong rewind na yan. Ayan. So, tanso na rin yan guys. So, ang gagawin natin guys, ah, tatakpan natin to ng plastic para hindi na masira yung motor. Kasi nga nababasa to, may dumadaan na tubig. Kaya to kinakalawang. So, gagawin natin dito guys, ah, uh, tingin na natin. Ito yung pinakalinya niya. Yan yung linya niya. Ito guys, ay pwede left and right na. Kasi ni-rewind naman to guys. So, pwede natin dito ilagay o pwede natin dito ilagay sa kabila. O kung saan yung pinakatamang ikot niya. So, saksak natin guys. Tingnan natin kung aandar. So, yun guys. So, umandar na siya. Ayan. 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 So, hanapin ko na lang yung ikot niya. Pag mali yung isang, uh, yung isang ikot, pwede natin siyang ilagay sa kabila. Ayan. Ayan guys. Yun, nag-left and right naman siya. So, ito rin isa. So, yun guys. So, nakikita nyo naman, nagle-left and right. So, pwede siya kahit kabila o kanan. Kung saan yung pinakatamang ikot niya. So, uh, ikakabit ko muna to guys. Uh, lalagyan ko ng plastic dito para kahit papaano meron siyang uh, protection para hindi siya masyadong ma mabasa. So, tingnan natin guys kung ano yung mangyayari. Uh, lalagyan ko nito. Ayan, dito ko siya ilalagay. Ayan. Ito. Para doon sa motor to, sa rewind to guys eh. Diyan ko ilalagay ito para kahit papaano uh, matakpan yung pinakabutas niya. No? So, para hindi pa paano masyado pasukin ng tubig kung sakaling magkakaroon ng tubig to guys. So, ayan. So, butasan ko muna to at babalikan ko kayo guys. So, yan ang ilalagay natin. Guys, nilagyan ko na siya niyan. Ayan na siya. So, yan na yung nangyari sa kanya. Ayan. So, lagyan na natin siya guys sa pinakakahay niya. So, yan na yung nangyari. Ayan. Para kahit pa paano, ah, hindi masyado siya pasukin ng tubig kung sakali. No? So, yan lang yung pwedeng magagawa natin. Tapos, may seal naman dito yan guys. Para kahit pa paano, yung tubig hindi masyado makapasok lalo. So, lagay ko muna yun guys. So, yun guys, ito yung oil seal na sinasabi ko. Ayan guys, para dito yan. Para hindi masyadong uh, lumabas yung tubig guys, no? Yung dito sa loob. So, kahit maluwag-luwag na siya, ito yung luma. So, ilagay natin guys, palitan natin. So, yan. So, so sakto-sakto na sana to. So, ito na lang ilagay natin guys. Ayan. Hindi masyadong uh, magkakaroon ng tubig. So, yun guys. Uh, kabit ko muna to, tapos balikan ko kayo. So, yun guys. Ayan. May number number to guys eh. Pero, ayan oh. twenty-two, twelve, eighteen. Ayan. Medyo pinaka-original na oil seal niya guys. So, ito yung papalit natin. So, pwede naman yan guys. Basta importante sumikip lang siya. Kasi ito maluwag na yun. Ayan oh. Maluwag siya. So, kahit masikip lang guys, pwede na to. Ayan, pwede na to. Wala lang siya uga. Ayan, ayan. Ito yung luma niya. Ay, luma niya. Ayan, maluwag na. So, okay na to guys. Ito na ilagay natin. Ito isa na to.
So, lagay ko muna to guys at babalikan ko kayo. Dito yung nakalagay. Yan, dyan siya nakalagay. Yan. So, balikan ko kayo guys. Na, tingnan natin. Guys, so, nilagay ko na to. Ayan. So, yun, lalagyan natin ng tornilyo dito guys, yung pinaka-nut niya. Tapos, lalagyan natin ng silicone yan guys para kahit naman, ay yung uh, glue stick. Para kahit paano hindi siya gano'n na magkaroon ng tubig. Kasi kaya siya nasira dahil yan guys eh, sa merong kalakalawang na yan. So, lalagyan natin ng uh, glue stick yan para matakpan yung pinakadadaanan ng tubig. So, yun guys. Tapos, balikan ko kayo kung katapos kong lagyan yan guys. So, yan na yan. So, lagay ko muna to guys. So, yun guys. Uh, ito, lalagyan natin siya ng silicone. Ayan, yung glue stick kung tawagin. Para dyan sa pinakatornilyo niya sa baba guys. Ayan dito. Ayan, lalagyan natin yan dito, saka dito. Yan, pupunin natin ng glue stick yan para siguradong walang dadaan na tubig na kung sakaling dito sila dumadaan, no? So, parang tingin ko dito sila dumadaan eh, yan. Kaya nabasa. So, ang gagawin natin dito guys, lalagyan natin siya ng glue stick dito para hindi dumaan dyan yung pinaka tubig niya kung sakali, no? So, yan. Uh, glue stick yung nilagay ko guys. Uh, ilalagay natin dito guys para kahit papano kung tatanggalin natin malambot na siyang tanggalin kung sakaling tatanggalin natin ulit yon. Kaya glue stick na lang yung ilalagay natin yan para lang matakpan yung tubig na pwedeng dumaan dito sa pinaka butas niya na to. So yun guys, kasi kadkara ng yelo to guys, kaya kailangan uh, walang dadaan na tubig kasi tubig yan eh, pag natunaw, uh, tubig na yan. So yun guys, uh, lalagyan ko muna to guys at babalikan ko kayo. Na? So yun muna. So yun guys, so nilagyan na natin siya. Ayan na yung itsura niya. So hintayin na lang natin siya matuyo. So kahit naman yung tatlo hindi nalagyan, pero lagyan na rin natin. Kahit hindi naman yung, lagyan na rin yung tatlo dahil sa taas. Kasi hindi naman inaabot ng tubig niya pag natutunaw naman yung yelo, dito na sila nagsisiksikan, no? So kailangan guys, lagyan nyo dito ng pinaka, dyan sa pinakababa. Yan, para hindi uh, mag-stay yung tubig dyan. Tapos guys, yung capacitor nito ay five na kasi yung dati niya ay six. So yun guys, six yan. So ginawa natin five kasi sabi nung nag, uh, na, na, na-rewind nito guys ay five lang daw yung uh, capacitor nito para mas matibay-tibay, no? So yun guys, ayan na yung ano. Yan. So hintayin ko lang yan matuyo guys. Pag natuyo-tuyo na yan, uh, saka na natin lagay yung pinaka ano niya, uh, yung blade niya, itong blade niya. Ito guys, yan. So hintayin ko lang to uh, matuyo-tuyo. Kasi pag natuyo na to, okay na to. Yan. So, wiring ko muna to guys. Balikan ko kayo. Ayan. Lagay ko na to. Ayan, okay na yan. Tuyo na yan.
Hindi nga ako nagmamahal maangas.
So, ilagay na natin to.
Ito naman.
Oh, hinunle lang to.
Yan guys. Lagay ko lang yan. Ilalak ko lang. Guys, ah, ito na yung nangyari sa kanya. Ayan na yung linya niya. Pag halimbawa guys, baliktad yung ikot nung itong blade na to. Yan guys, pag baliktad yan, baliktarin nyo lang to. Ilagay nyo lang dito sa kabila yan. So, yun yung nangyari kanina. Kasi yung tinesting ko, baliktad yung ikot ko, kaya nilagay ko siya sa tama. Yan. Kasi left and right naman yan guys. Itong galing sa capacitor ah. Itong galing sa capacitor na to, pwede yung left and right. Parang ano lang yan, ah, washing na pwedeng kaliwat kanan. Kasi ito yung pagkakariway nito, pwedeng kaliwat kanan yan. Kasi meron kasi na pagkanan-kanan lang, pagkaliwa-kaliwa lang. So, pang sa dryer yun nangyayari guys. Pero meron namang pwedeng i-rewind na pwedeng left and right din. So, yun guys, ah, saksak natin to. Tapos testingin natin yan guys. Naka, nakasakit na yan dyan guys. Ayan. Pero so, saksak natin. So, okay. Yan. So, nakasaksak na yan. At naka-on na rin to. Yan. Off, on. Yan. Naka-on na yan. Pag binaba natin to guys, at aandar yan. Yan. Andar siya. Pag tinaas ko tong ituan na to, kasi may switch to guys eh. Yan, aandar yan pag nakababa to. Pag nakataas naman yan, ayan, hinto siya at papatay yung kuryente dito. Tapos guys, yung ikot niya, ayan, umikot siya. So tama naman yung ginawa natin. Ayan. Yung talim ay dapat nandito. Ayan, ayan, yan ang talim niyan. Dapat ganyan yung ikot niyan. Kasi kanina pakabila eh. So pinagbaliktad ko lang yung wire na to. Yan sa pinakababa na yan. Yung sa sinabi ko. So dapat tamang ganyan ang ikot niya para yung yelo ay ma uh, durog niya, lalabas dito. Tapos, ayan na. So ayan na guys yung nangyari sa kanya. Naka-on yan, off, on, off. So yun guys. Uh, assembly ko lang to, tapean ko lang to at babalikan ko kayo guys. So six yung dati, five na ngayon. So yun guys. So testingin natin to. Oh. Uh, buuin ko lang to. So tapean ko lang. Guys, uh, naka-ready na itong ilalagay natin. Yan guys yung yelo. So lagyan na natin. Tingnan natin kung uh, madudurog niya. No? Ayan ah. Kung mapapansin nyo guys, ayan yung tulo. You know? So tumutulo siya dito kagad. So kaya siya uh, nababasa, no? So kaya maganda yung nilagay natin doon ng uh, tornilyo, <laughs> ah, ng uh, yung ito guys, oh, nilagay natin ng glue stick, glue stick para hindi dumiretso kagad yung tubig doon. Mapapansin nyo guys, di ba? Tutulo siya. So tingnan natin guys kung nangyari. Ayan guys. Ayan. <laughs>
Kaya pwede po magtanong.
Apo.
Saan po yung ano, nagpapaprint?
Ah, print. So yun guys, ayan na. Ah, ito na yung yelong dudurugin natin. So dito lumalabas yung yung yelo, ayan. Ayan, buksan natin ha. Ito pa.
Ayan guys. Ayun. <laughs> So yung, ayan.
Hindi pa pwede yung avocado mo. Para tingin sana natin.
<laughs> Oo nga eh. Ayan. So yun guys.
Ilaw pa.
Ayan.
Diba sabi kinabukasan?
Oo.
Pangalawang araw na ngayon, hindi pa rin hinog.
Oo. <laughs> So yun guys, uh, okay na. So ito na yung nadurog natin. So cute, ang ganda ng pagkakadurog niya, no? Napakalambot. So kaya guys, hindi maiiwasan na mabasa yung motor kasi nga tubig tong ginigiling natin guys. Ah, yelo yan. Kaya pag oras na ayun no, naiistakan siya ng tubig o ng yelo dito sa pinaka ano niya. Kaya kailangan talaga uh, matakpan yon, no? Oh, so matakpan talaga yon. Ayan, so okay na siguro yan at siguro hindi na yan tatagas to sa pinakaloob niya. So, ayan, nakapaggiling na tayo ng yelo. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko na to. So maraming maraming salamat sa pagsama o sa panonood ninyo. So sana kahit paano nakatulong ako kung paano gumawa ng ganitong uh, pangtunaw ng yelo guys. Yan. So, paalam na guys.